Alam nga, ang tagal-tagal ko nang kumain ng halo-halo. Ang sarap ng halo-halo ni Luz. <laughs> <Dibinda>. mm. Oh, <laughs> di ba? Gordon <laughs> na kayo. Tumulo pa ang laway ko. <laughs> Happy birthday! Salamat! Ang sarap ng halo-halo mo. <laughs> Panset! panset. panset. Oh. <laughs> libre pa silang panset! Sa pansit, nakatong. Ang dami kong Ang dami May libre pa siya ng pansit. Ay, <laughs> oh, ang daming <laughs> biyaya, oh. May libre pang panset, yes! Salamat na, oh, salamat. Uh, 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 ang sarap ng halong. Oh, ba? Huwag na kayo. Tumulo pa ang laway ko. Masya Allah, da ti treba da razmisliš da će te može da malo da stalno samo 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 mas okay kung ganyan. Hindi yeah. ka hindi ka hindi ka. Ha? Uh -huh. Grabe, no? Pino? Oh. Oo. Ganda siya. Tapos nag-video ka? Mm hmm. Nabi-video siya? Oo. Uh Tapos -huh. lagi mo sa akin katas? 254. Yan. Tapos? Hello. Tapos yes, lagyan natin na ulit. Yun lang yung topic. Oo. Uh -huh.

Ah, na Ay. Para kainin. <laughs> Naman daming ikainin Sige po, oh, Sige, balat ka ha? Oh, sige po, salamat.